At yun mga partz, so dito kami nga ngayon sa isla ng ano, sa isla Doha. Nag-fishing kami mga partz pero konti lang yung nahuli namin. So yung ginawa namin, inihaw namin yung nahuli namin dito. Ayan, yan pang ihawan, ayan. Pagkatapos namin kumain mga partz, <laughs> eh, ayan yan, nakatayo na yan na ano. Nakatayo na to na parang, ayun ko, plywood ba ano yan, ayun ko, ano yan. Ginawa namin lamesa yan kanina, nakahiga yan. Doon yung galing, doon banda. Tapos binuhat namin ni Igan, ni partner. Yun sila, binuhat. Tapos maya maya nilagay ko yung ano, yung tray, may tray kasi dito. Ayan. Tapos nung nilagay, bigla, nagulat ako, biglang may gumalaw. Yung pala may bayawak sa loob mga partz. Yun. May bayawak. Bayawak sa loob. Kita ba? Iba pala ang kulay ng bayawak dito sa ano, sa Middle East. Ang mga partz, kulay orange na ano, kulay orange na may parang tiger tiger. <laughs> Ayan o. Ayan siya mga partz. So try nung dalawa ay ano, palabasin or ano para makita natin mga partz. Pero papakawalan din namin. Ayan. Kita niyo ba mga partz? Medyo masilaw kasi. Laki. Yan, ayan sila gumagawa ng parang screen. Tsaka yun yung pamingwit namin nandun mga partz. Alright! So mamaya ulit. Tingnan natin kung paano nila ano, paano nila palabasin. Ayan, medyo humahangin na. Ha?
Tali pa. Ano natin.
Ayan, tol.
Takot ka ni Mor eh.
Gulat ako eh. Kala ko palaka. Tapos nung tinignan ko, aba, makulay na ano, makulay yung buntot.
Alam mo, ahas.
Kala ko kasi mga ano ba, yung rattlesnake. Ay mas mano yun.
Eh, nagsutsut ka pa naman ng ano, plastic.
Gumalaw!
Naglagay ka ng plastic, di ba?
Hindi, hindi.
Sino naglagay ng plastic na puti?
Si kuya ata.
Si Kuya. <laughs>
<laughs> Buti hindi kanina lumabas habang kumakain tayo.
Nasa ilalim pala yun?
<laughs> Oo, nasa ilalim.
Oh?
Nandun yung buntot niya malapit sa'yo.
Kinuha din namin yung kanina. Pinatihaya pa namin yung ganyan yan. Hindi rin siya lumabas.
Dito galing yun eh.
Oh, dito, dito.
May butas yung kabila, wala.
Meron.
Ganito na lang. Yan.
Ah, dadaanin ko.
Puta, tumakbo sa akin.
Hindi, papasok yan, sige.
<laughs>
Tandaan lang. Yan, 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 yan.
Gumagalaw yun. <laughs> Wait lang. Patungan natin ito.
Tingnan natin mga parts kung ano yung kulay. Yan, yan. Ayan na, ayan.
Angat mo kaya.
Gumagalaw.
Oh, ang laki.
Laki naman, sino?
Ay, mga igan, nilagyan namin ang ginawa namin ni Kuya na trap.
Naipit? Naipit?
Ipit.
Hindi, hindi. Andyan sa loob.
Sa loob.
Ano yung buntot? Eh, lalabas siya. Ito tayo, dito tayo. Tingnan natin. <laughs> Wala, may ano kasi, may tray kasi.
Sino naglagay ng tray sa loob?
Ako nga, kaya nilagay ko, sabi ko, tago ko yan dito. Para sa sunod, dyan na lang
Ah.
Ah, hindi siya makalabas.
hahanapin.
Lalabas may tray.
Wala.
Makakalabas naman siya siguro kasi.
Baliktarin ko.
Ah, lalabas na to.
Dito, tanggalin mo yung...
Ganon din, babalik din ang tray.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, sumabay siya sa tray. Ah, mga parts.
Dito banda, kuya. Ah, wala.
Wala, kumakapit siya sa tray.
Hindi makapasok yan dito sa ano, trap.
Nilagyan ko kasi ng ano yan. Ayun na! Ayun na!
Sana.
<laughs> Kumakapit sa tray kasi. Oh, nandiyan yung buntot niya, oh.
Wait lang, wait lang, wait lang. Baba mo ulit, kuya. Anuhin ko, tapos i-anuhin ko ng...
Kaya mga kulay mga parts, tingnan yung kulay niya. Oh. Teka lang, teka lang. Oo, oh, Ano?
Sige, ito.
Kulay. Yan.
Ah, angat mo.
Oh, ganda ng kulay ng balat niya, oh. Oh. Oh, angat pa. Oh, baka malaglag. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, kuya.
<clears throat> Ay, ang kulay, ang ganda ng kulay. Eh, punta sa taas.
Ayun. Oh, baba mo, baba mo. Tanggal yung tree.
Iyan na natin to, itakip natin to. Diyan, diyan.
Hawakan mo na yung ano, sa screen. Dali.
<laughs> Ayun na, ayun na. Basta yan. Oh, maipit, maipit, maipit siya. Ayun, ayun.
Oh.
Ayun.
Ang bilis tumakbo.
<laughs> Ganda ako.
Ang bilis tumakbo. Yun na.
Ayun na.
Oh, grabe.
Sana, ayun, layo.
Ang bilis ng tumakbo.
At yun mga partz, ang ganda ng kulay. Ganito palang kulay dito, no?
Gawa tayo.